Gaya ng free higher education, ng feeding program para sa ating mga kabataan, uh, pagpasa ng Coco Levy, tulong-tulong tayo. Pero sa mga bagay-bagay na hindi tayo nag sumasang-ayon, payagan yung debate, payagan yung palitan ng kuro-kuro.
Mhm.
That was our, um, yun yung aming deal, kumbaga, sa pagsuporta sa mayorya noon. Ngayon na tinanggal na kami sa aming mga komite, palagay ko, hindi na yun yung gusto nila, no?
Mm.
Now, um,
So, ito mensahe ito na don't go against the president.
palagay ko, I think klaro naman yun na kapag magumartsa ka sa EDSA at uh, sasabihin mo kailangan panatilihin yung demokrasya at kalayaan sa ating bayan, eh masasampulan ka talaga.
Mm.
At yun na siguro yung nangyari sa amin.
Ah, pero sir, si Senator Recto, Liberal Party member siya. Yun nga nga, wala rin siyang sinasabi against the administration. Pero bakit siya ang pro tem?
Well, kailangan nyo siyang tanungin, no, tungkol dyan.
Mm.
Uh, pero masasabi ko na lang, yung mga natanggal ngayon sa kanilang mga committee chairmanships, mm-hmm. kami rin yung nandun sa selebrasyon nung Sabado. Mm-hmm. We were also all present there. At uh, uh, dun nga sa mga interviews doon, sinabi namin na mahalaga yung demokrasya sa ating bansa, mahalaga na may kabilang boses na nakikinig yung ating taong bayan, na pinakikinggan yung taong bayan, because demokrasya tayo.
And you were behind.
And maybe, uh, because of that, after a few days, ayan na, tanggal na kami sa aming chairmanship.
Hindi raw inaasahan ng mga miyembro ng Liberal Party sa Senado na papalitan sila sa mga komiteng kanilang pinamumunuan.
Uh, but now, it's very clear na kung mag-dissent ka, kung meron kang sariling pananaw sa mga bagay-bagay, kailangan tanggalin yung majority and we'll, we'll fulfill that role in the minority.
Bahagi yan ng panayam ng programang News to Go kay Senador Bam Aquino. Pag-uusapan na raw ng mga kapwa-senador ni Aquino sa bagong minority bloc kung sino ang mamumuno nito. Ikinalungkot naman ni Senador J V Ejercito ang nangyaring rigodon. Maganda raw kasi ang relasyon nilang mga senador kahit hindi sila magkakapartido. Siniguro naman ni Ejercito na pupunahin pa rin nila ang mga hindi magandang bagay na makikita nila sa gobyerno para sa kapakanan ng mga Pilipino. Pinalitan ni Ejercito si Senadora Risa Hontiveros bilang chairperson ng Health Committee.
We have decided at kami po ay nagkasundo na we will be pro-progress. No? We will support the Duterte administration. Pero kung may nakita naman kaming hindi kanais-nais at uh, kung may hindi maganda, ay kami po ay ano, ano uh, pupunahin po namin yan. No? We will be independent.
Okay.
Kaugnay ng rigodon sa Senado, makakausap natin si Senador Bam Aquino. Magandang umaga, Senador Aquino. Mga kapus, yes.
Good morning, Howie. Magandang umaga.
Yes, uh, gusto ko lang uh, sabihin sa mga kapuso, maaari rin ka, kayong uh, lumahok sa ating uh, diskusyon. I-tweet lang ang inyong uh, mga tanong gamit ang hashtag na Ask N T G. Uh, Senator Aquino, inasahan ba ninyo ang mga mosyon ni Senador Manny Pacquiao kahapon para isa-isa kayong tanggalin sa leadership position sa Senado?
Well, nung mga maybe about one thirty, Howie, ay namin na
Senator Bam, uh, nawawala kayo sa linya. Uh, susubukan namin kayong uh, balikan.
Iginiit ni Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang kinalaman sa pagkakaaresto kay Senadora Leila de Lima. Ayon kay Duterte, korte na ang bahala sa kaso. Tiniyak din niyang ligtas ang senadora sa P N P Custodial Center. Ito ang unang beses na nagsalita ang Pangulo kaugnay sa pagkakakulong ni de Lima.
I am sure that she's one hundred percent uh, safe there. I think uh, people are interested not to see her death, but to see her in prison for what she did.
Okay, babalikan natin si Senator Aquino. Uh, Senador, may sinasabi po kayo bago tayo naputol?
Yes, uh, Howie, sorry about that.
So may may meron bang indication na bago yung bago na baka, bago kayo tanggalin sa leadership position na mangyayari ito?
Well, Howie, nung mga one thirty, no, medyo may mga rumors nang umiikot. So pagdating namin dun sa plenary, uh, parang alam na rin namin, no? But before, before one o'clock, umaga ng Monday, uh, hindi talaga namin alam na gagawin yun ng majority sa amin.
Okay, uh, sinabi niyo na uh, if this is the price to pay for talking against violence in this administration, I'd gladly pay the price. So, uh, tiyak kayo na yun ang dahilan, no? Dahil uh, nag, naging vocal kayo against uh, E J K. Uh, of course, it's not a coincidence that this happened shortly after uh, itong People Power uh, commemoration sa EDSA, uh, na naging medyo may confrontation between the Duterte Youth and uh, some members of the, uh, kumbaga, yung nag-commemorate nga ng People Power.
Well, Howie, when we joined the majority nung pasimula nung seventeenth Congress, ang usapan namin why we supported Senator Pimentel is that we wanted to see an independent Senate. Ibig sabihin niyan is that every senator will be given the chance to speak out on issues, sometimes agree with the administration, sometimes disagree. Paminsan-minsan magdi-dissent, paminsan-minsan sasang-ayon. Yun yung aming definition ng isang independent Senate, no? Uh, and uh, we thought that that was how it was, no, until yesterday na tinanggal na nga kami. At nung nalaman namin yung rason ng majority, it was because, uh, palagay ko, sabi nila na nag-agree na talaga on almost everything, no? They they said that uh, there were times when we weren't siding with the majority, kailangan na kaming, uh, and I guess being with us was untenable for them already. Kumbaga, eh, tinanggal na nga talaga kami.
Okay, uh, pero ano bang ibig sabihin ng uh, pagiging miyembro nyo ng... Uh,
Then, so, diba?
Senator, yes, uh, nagiging, nagiging, nagiging choppy kayo ulit.
Yes.
Uh, uh, narinig niyo ba ako ngayon?
Now, Howie.
Okay, subukan ko magtanong ulit, no? Uh, yes, sorry.
Okay, sorry, Howie. Go ahead.
Uh, so itong uh, uh, pagiging majority nyo sa Senado, what did it mean for you? Was there anything uh, that you agree that you, that you agreed on with the uh, uh, administration?
Yes, uh, nung simula ng seventeenth Congress, Howie, yung agreement namin was that we will push for an independent Senate. No? Ibig sabihin nun, yung bawat senador will have the space na mag-dissent on certain issues, mag-cooperate on other issues. At yan naman talaga yung tradisyon ng Senado ever since, no, na independent yung ating Senado. Yung talaga kung ba't kami tinanggal, and I made the manifestation yesterday, hindi dahil sa performance ng aking committee or ng aming mga komite, kung hindi dahil, sabi nga ng majority, kailangan sumasang-ayon na kayo sa mga desisyon namin. And uh, when that happened, I guess it means na they're really clamping down on dissent. Ayaw talaga nila yung may sarili kang pananaw sa mga bagay-bagay, kailangan sumasang-ayon ka dun sa iba pa. And uh, then I guess it was really time na tanggalin kami at uh, lumipat na kami sa minority.
Okay, pero uh, isn't it, uh, sh- shouldn't that uh, be the way it uh, uh, really is sa Senado, na kapag uh, hindi kayo nag-agree sa ibang uh, polisiya ng administrasyon, ay talagang kailangan nasa minority kayo?
Well, alam mo, Howie, no, in the Senate, we've always had a tradition where every senator, sabi nga nila, twenty-four independent republics, may kanya-kanyang pananaw yan sa mga bagay-bagay. We're all voted uh, with a national mandate. So, mahalaga sa amin na meron kaming uh, pananaw na mahalaga sa iba't ibang mga bagay, no? And that was when we entered the majority at nung sinuportahan namin si Koko Pimentel noon, yun yung usapan namin, that we will push for an independent Senate and that at times we will dissent, at times we will uh, support the administration. And um, that's how it's been until yesterday. So palagay ko, nung nag-iba na nga yung dynamics namin at nagsabi sila, kailangan talaga mag-comply ka, kailangan sumunod ka, kung hindi tatanggalin ka, tinanggal na nga kami. So in that sense, I guess, baka nga it's better this way. Uh, and in, in fairness naman, I think we will continue our stance against the death penalty. We will continue our fight against the lowering of the age of criminal liability. Uh, itutuloy naman namin yung mga polisiyang yan. Kaya lang ngayon, itutuloy namin siya bilang minority, hindi na bilang part of the supermajority.
Okay, sabi niyo hindi kayo, hindi naman kayo tinanggal dahil sa inyong uh, performance. What do you think was the trigger uh, for why this happened yesterday?
Well, marami. Maraming triggers. Uh, uh, we know, uh, we have the Las Cañas hearing up and coming. We had the EDSA celebration. There were a number of um, uh, may mga referrals, no, na, na naging desisyon namin na hindi sumang-ayon dun sa ibang mga kasama. I think halo-halo na lahat yun eh. Palagay ko, no, halo-halo na lahat yan. And I think uh, the majority is uh, clamping down on members of the majority who don't always agree with everything that they want. And kasi kami na yun. Kumbaga, kami na yun. At sample na nga kami by taking us out of the uh, of our committees.
Okay, some people are uh, saying na finally uh, magkakaroon ng opposition. So, uh, are you now, uh, do you now comprise uh, the opposition?
Yes, because uh, we're the minority and clearly the majority didn't want us there. Um, if, again, we're here because of political reasons at dahil hindi kami sumasang-ayon sa lahat ng mga gusto ng administrasyon, eh di, um, the, the way it was before was that pwede ka namang mag-dissent even if you're in majority. Uh, but now, it's very clear na kung mag-dissent ka, kung meron kang sariling pananaw sa mga bagay-bagay, kailangan tanggalin yung majority and we'll full fulfill that role in the minority.
Okay, napag-usapan niyo na ba kung sino ang uh, mamumuno uh, sa bagong uh, minorya?
Hindi pa, Howie. We haven't really talked about it yet.
At uh, meron ba kayong planong uh, magpulong uh, bilang uh, Liberal Party? Uh, anong, uh, ano yung roadmap uh, ahead?
Yes, well, we have a series of caucuses and meetings today. So, yan yung mga isang bagay na, isa yan sa mga bagay na pag-uusapan din natin.
At uh, posibleng uh, pagbotohan na sa Kamara ang uh, death penalty bill uh, bukas. So, uh, matatag ba yung stand ng Liberal Party rito? Alam ko, ang karamihan sa inyo ay uh, opposed sa death penalty.
Yes, well, I can speak for the Senate. I can't really speak for Congress. But uh, sa Senado, it's still at the committee level and we will continue to engage in